Sabihin sa sarili ang mga bagay na to kapag nahihirapan sa buhay. Kapag nalampasan ko to, mas matibay na ako. Tama, ang dami mo nang pinagdaanan, ngayon ka pa ba susuko? Huwag, dahil mas malaki ang maitutulong sa'yo ng mga nararanasan mo. Dahil diyan ka magiging malakas at matalino. Kapag walang problema, wala akong natutunan. Tama. Mas matindi ang problema, mas matindi ang lesson, mas matindi ang turo ng buhay. At lahat ng natutunan mo, magagamit mo sa buhay. It's always ten percent and ninety percent. Ang problema ay ang ten percent at kung paano ang gagawin mong reaksyon ay ang ninety percent. Kung paano natin aasikasuhin, kung paano iisipin. Minsan, aminin natin, O A lang talaga tayo. Hindi mo alam kung ano ang meron pagkatapos ng sakit. Tama na naman. Hindi mo naman talaga alam kung ano ang sitwasyon o makukuha mo pagkatapos ng isang sakit. Mas magandang mag-move on na lang at turuan ang sarili kung ano talaga ang importante. Huwag maliitin ang ginagawa mo para sa problema. Kahit maliit yan, may mararating yan. May babaguhin yan. Ang lahat ng maliit na bagay kapag tinotal mo, big deal, malaking bagay yan. At lahat ay makakatulong. Isipin palagi na kaya mo. Kaya mo ang nasa harap mo. Kaya mo ang problema mo. Kaya mong lutasin yan. Lagi itong dapat ang nasa isip mo. Huwag ding isipin na ikaw lang ang gagawa ng paraan. Isipin na may pwede kang takbuhan. Ang Diyos. Makakatulong din kung bigyan muna ang sarili ng break. Mag-relax na muna, lalo na kung kaya namang mag-antay ng problema. Subukan ding lumabas at pansamantalang huwag isipin ang problema. Makakatulong din kung i-identify mo muna ang mga parts o bagay na kaya mong gawin at isipin. Huwag yung buo o kaya sabay-sabay. Mas maiging maalam kung ano muna ang kaya mo. Then, puntahan mo na ang natira kung may nagawa ka na. Minsan, ang mga pain o mga sakit na yan ay kailangan natin para ma-realize natin kung ano talaga ang importante sa atin, kung saan tayo dapat nakafocus, kung saan tayo dapat nakakonsentrate. May mga bagay na dapat mawala sa atin. Huwag sana tayong masyadong naka-attach sa mga bagay na material. Huwag ka sanang masyadong mag-invest ng emosyon sa mga pangyayari na dapat hindi binibigyan ng importansya. Sabi nga sa Proverbs eighteen ten, "The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are safe."